Meron na ba tayong divorce dito sa Pilipinas?
Hmm. Sa, sa atin ngayon, Lala, M J, daming nagre-debate. Pabor ba sila sa diborsyo? Hindi ba sila pabor sa diborsyo?
Mm.
But hindi nila alam, may diborsyo na pala ang Pilipinas. Dami na sabi, hindi ako pabor sa divorce kasi unethical daw yan, against my religion, against my faith. Yung may iba naman, pwede yan, karapatan ko yan.
Mm.
Karapatan ko maging masaya. Daming debate ganun. But hindi nila alam, may diborsyo na pala ang Pilipinas.
Yes.
There are about, there are about three kinds of divorce sa Philippines right now sa present legal system natin ngayon.
Mm.
Ano yung tatlong klaseng diborsyo? Una, yung tinatawag na foreign divorce. Yung foreign divorce, ang ibig sabihin doon, ikaw Pilipino, nagpakasal ka ng isang foreigner, tapos uh, after your marriage, hindi ka nakasundo, isa sa inyo nag-file ng diborsyo doon sa ibang bansa. Then the other party pwede mag-file ng divorce dito sa Pilipinas. Petition for Judicial Recognition of Foreign Divorce. Or, dalawang Pilipino, nagpakasal, tapos naging naturalized, then nag-file ng divorce doon sa ibang bansa. Yan.
Mm.
Pwede rin mag-file ng petition for Judicial Recognition of Foreign Divorce. Isa yan. Pangalawa, M J, yung tinatawag na Muslim divorce. So yung mga Muslim brothers and sisters natin, may divorce yan under the Muslim law. And pangatlo, yun ang tinatawag na relative divorce. But iba ang pangalan natin sa, sa under the Family Code and the Civil Code, hindi yan relative divorce. Tinawag siya ng legal separation.
Yung
Bakit legal separation? Kasi nung ginawa itong new Civil Code noong nineteen fifty, August thirty, na-approve ang Civil Code and on the Family Code naman yung nineteen eighty-eight, very influential ang mga Katoliko, yung mga Catholic leaders natin, yung mga bishop, mga, mga leaders ng simbahan. So, sila yung nag-lobby against the divorce. That's why uh, naging compromise, tinawag yan na, na legal separation. But actually, legal separation is divorce. Ang pagkakaiba lang, ang legal separation is a relative divorce, recognition lang na hiwalay kayo, but kasal pa rin kayo. Ibig sabihin doon, separation in bed and board, but kasal pa rin kayo. Therefore, hindi ka pwedeng, kung legally separated ka, hindi ka pwedeng magpakasal uli. Kasi under the eye of the law, you are still married. Kung magpakasal ka uli, mademanda ka ng bigamy. Kung may boyfriend ka or may girlfriend ka, mademanda ka ng adultery or concubinage. Kasi nandyan pa rin yung bisa ng kasal. Nirecognize lang na batas na hiwalay kayo. Therefore, ang epekto doon, separation in bed and board, and pangalawa, yung liquidation of the conjugal properties. Yun lang epekto ng legal separation. That's why, tatlo lang ang divorce ng Pilipinas under the present legal system.
So yung una, yung foreign declaration of divorce.
Ah, yes.
The second one is yung legal separation.
Yeah, yes.
And the third one is yung
Yung sa Muslim marriage, Muslim divorce.